Hello guys, ngayon gagawin natin binagkat na suman. Babagkatin natin yung tira nating suman na matagal-tagal na sa rep. Suman nga pala siya ng kuwan, kamoteng kahoy. Hiwa-hiwain lang natin siya ng maliliit. Ganyan yung style na pagkakahiwa natin. Maliliit-liit lang para tumagos yung asukal, yung tamis. Yun, tapos na tayong maghiwa. May peanut pa tayo ditong tira. Medyo lalagyan natin siya. Magpapainit lang ako ng kawali. At lalagyan natin siya ng asukal para magkaramel. Lagyan na natin ng asukal. Tansya-tansya na lang. Hintayin natin siya mag-melt hanggang sa nagkaka-caramelize na. Ayun, natutunaw na siya. Hintayin lang natin matunaw lahat. May mga buo-buo pa. Pahinaan natin ng konti yung apoy. Lalagyan natin siya ng konting tubig. Oh, ba't naging caramelize?
Dinamihan po niya ng tubig.
Matutunaw pa to.
Ano na iyan? Palot siya.
Huwag ka maingay at yung matutunaw pa.
Yan, peanut. Tok, ay, yung mo ng tukunin.
Ano?
Napatay yung ano. Dinadamihan daw niya ng peanut at ng ay. Mimekos-mekos daw po lang niya.
Mekos-mekos. Ito ay matunaw. Ayun, natutunaw na.
Nalapot na.
Lagyan na natin yung ating hiniwa-hiwang suman.
Mix, mix, mix. Mix, mix, mix hanggang sa lumambot.
Halo-haloin lang natin hanggang sa tumaw yung tamis. Ayun guys, hintayin lang natin maiga-iga ng konti.
Para tumahok yung tamis dun sa suman. Ayun na oh.
Yung mo kinakain, kaya tapon mo.
Ayun guys, okay na yung pagkakaiga niya. Ano? Sasali na natin siya sa lagayan.